Ano, nandito ba tatay?
Magandang araw! Andito kami ngayon sa manukan ng mga tatay.
Ang araw, ang daan natin.
Ayun oh.
Ayun. Sarado.
Sarado?
Wala na.
Ay, nakaalis na ata tatay eh.
Tay!
Sarado eh. Ay, sarado.
Sarado na oh.
Ah, balik na lang tayo. Sayang naman. Teka, silipin na muna natin.
Silipin natin. Wala na.
Mangunguha sana kami ng ano, ng Indian mango.
Wala na kapatid.
Ayun oh.
Wala na.
Sayang, wala ang tatay. Ayun yung manukan ng tatay. Saradong sarado na pala eh. Balik na lang tayo.
Wala na.
Babalik na lang kami sa susunod. Sarado eh. Sinarado na ng tatay. <laughs> Silipin mo nga yung ano.
Tsaka wala na tatay. Wala. Wala na ako makita ng mangga. Wala naman eh.
Sabi?
Wala na. Wala naman. Ah, meron nga.
Parang wala nga ako nakikita.
Dito lang. Pag pumasok tayo sa loob, meron.
Sa loob, hindi mo makikita nasa kabila.
<laughs> Oo. Nasa loob.
Kasi andun ang ano eh.
Oo. Doon sa ang babaw, ano, may kumpol.
Mababa?
Oo, may nakita ko kumpol.
Hindi ko makita.
Ah, sa akin na.
Mamaya na lang hapon.
Sa akin natin to.
Kaso hindi natin alam kung alam lang natin number nito eh.
So baka umulan. Ay, kapatid, oh, pagsilip ko, kumpol na agad.
Patingin.
Ayun, no, nakikita mo yung diretso yung mata mo dyan. Yan.
Ay, oo, sabi sa'yo, meron marami eh. Ayun oh, nasa baba. Kasi nandun sa kabila yung ano eh. Halika na, balik na tayo.
Kumpol. Oo nga, kapatid.
Buti na lang hindi putik. Tama-tama pagpunta natin ngayon, oh, hindi putik.
Ay, meron na.
<laughs> Ayun oh, pakita ko sa inyo.
Meron naman siya.
Ayan, ano, ay, nakakain ba yan?
Hindi. Ano yan, yung kape?
Daming bunga. Parang kape, pero hindi.
Oo.
Asa na? Ayan na. Ay, ayan, sabi sa'yo, maraming bunga eh.
Hmm. Ayun pa nga. Oh.
Ando doon sa kabila yun. Kasi ano, doon yung ano ng dahon.
Putik. Mm-hmm.
Halika na. <laughs> Puro salita, wala naman tayo makukuha. Continue na lang to.
Sarado eh.
Ating vlog.
Hindi na lang.
Mamaya or sa mga susunod na araw na lang to. Ano, saan tayo dadaan?
Dito na.
Dito na. Manukan ng tatay, oh. Sayang, sarado. Mangunguha sana kami ng mangga pambenta namin. Makikiraan tayo uli dito.
Thank you.
Thank you po, makikiraan po. Mm-hmm. Mamaya, continue na lang to mamaya o kaya bukas. Sa masusunod na araw, wala eh. Hindi kami makakuha ng mangga. Wala tatay. Makikiraan po. Ito yung way papunta sa manukan ng mga tatay.